Malapit nang magpasko, magkano na nga ba ang mga panghanda sa Noche Buena? Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile MOJO Francis Orcio.
Excited ka na ba sa iyong bibilhin sa nalalapit na Noche Buena? Bago ang lahat, dapat ay meron po tayong listahan ng mga bibilhin ayon sa ating budget. Higit isang buwan na lang, paniguradong pabonggahan na naman ng handa this holiday season. Hindi dyan mawawala ang Filipino-style spaghetti. Sa pagsilip natin sa presyo nito sa grocery, mas makakamura kung bundle. Yung may sauce at pasta, ang presyo niyan from one hundred twenty-one to one hundred fifty-four pesos. Ang halaga ng hamon de bola ay naglalaro mula three hundred nineteen hanggang eight hundred ninety-nine pesos. Depende sa brand at kilo. Ang keso de bola nasa pagitan ng two hundred five to four hundred thirty-five pesos. Ang mga pangsalad na ingredients gaya ng fruit cocktail, kapag maliit, sixty point five zero pesos. Pero yung mas malaking three kilogram, umaabot ng two hundred ninety-eight pesos. Ang all-purpose cream, depende rin sa brand ang presyo. Ang pinakamura, nagkakahalaga ng forty-nine point seven five pesos, twenty-nine point seven zero to thirty-three point eight five sa evaporada at forty-three point nine five to sixty-eight point four zero sa condensed milk. Sa pakikipagpulong ng Department of Trade and Industry sa mga manufacturers ng Noche Buena products, inaasahan daw na tataas ang mga meat products na pang Noche Buena gaya ng hamon.
Isa ho sa manufacturers na nakausap natin is the meat processors. Mm. Ang itinaas daw po ng kanilang production cost is fifteen to twenty percent.
Pero hangad daw ng mga meat processors na maging masaya pa rin ang pagsasalo-salo ng pamilyang Pilipino. Kaya asahang mula zero to four percent lang daw ang itataas sa mga meat products.
So napakadaming klase ng hamon. Kinolekta po namin yung mga manufacturers S R P at hindi po naman talaga lahat nagtaas.
Sabi ng Department of Agriculture na stable ang local production ng agricultural commodities. Tuloy-tuloy din daw ang pasok sa bansa ng karagdagang imports. Kaya asahang walang malaking pagtaas sa presyo ng ilan sa produktong karne gaya ng baboy at manok ngayong holiday season. Nakatakda rin na maglabas ang ahensya ng price guide ng mga Noche Buena products. Payo ng D T I, piliin ang ihahanda ng naaayon sa budget. Ngayon kasing halos lahat ay nagtataasan na, kailangan natin ng wais at matalinong pagdedesisyon para sa mas merry and happy holiday celebration. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.